So karon guys, mangadto mi og Bakala, mamalit mi og orange, saging og talong. Ug mao ni ako mga kauban guys, oh, nara. Ang mga kauban guys, mangadto mi didto. Kay gikan mi nasunugan guys, may gani ang first floor ay nasunog, dili ang second floor kay nami sa second floor. <clears throat> Pag sa sunog guys, ang nasunog sa amo aircon ra ug ang wifi. Mao nang pasensya ug dili ko ka online kay walay wifi sa balay. Ug karon mangadto nami sa among palitanan sa Bakala. Guys, matingala mo diri sa Jeddah, walay wire diri sa ibabaw. Ang ilang wire diri guys, nasa ubos, nasa ilalom. Walang sa ibabaw, wala jud kay makita ang wire gyud. No. Walay mga wire wire. Nasa ilalom guys ang wire. Mao nang delikado diri guys, mag-ulan-ulan. Di kang pataka og kuan sa mga tubig gikan sa ulan. Kay nasa ubos ilang mga wire. Kay basig naay mga napanit gamay mo ground. Hadlok kay kung mag-ulan-ulan guys nga may mga lima-limaw nga tubig. Labi lang magbaha, may number 1. <clears throat> Kay sa ibabaw guys, wala gyud kay makita nga wire. Na makita nimo guys, oh, walay wire wire guys. Nasa ubos ilang wire diri sa mga kuryente. Gikan sa mga Meralco guys, nasa ubos ilang wire. Naka kuan sa yuta gyud sa semento. Muna kauban namo guys, hapit na maabot sa Bakala. Ug mao ni among napalit guys, among napalit sa Bakala. Ako guys, oh, saging, orange, Milo, mao na siya guys, og talong. Ang kauban guys, mao ni ila pod. Pauli nami guys sa among balay kay hapon na, mo duty pa mi. Kana guys, repolyo na iyang gibitbit guys, ang isa na dako nga repolyo. Og mao ni guys, hapit nami niabot sa among balay. Ang kauban namo guys ha, mao ni ako napalit nako. Og ay kalimot guys sa pag-like and share sa akong video. Salamat sa pag-like guys. Mga kapartner, salamat kay sa pag-like sa akong mga video-video nako, sa mga followers sumusuporta sa akong video. Salamat kay sa pag-like mga kapartner. Karon guys, duol na jud.
Na mi pila na lang katikang na moabot na mi, mga kapartner, sa among balay. Pag-abot sa balay, mga kapartner, magluto ko og Quaker Oats. Butangan nako og Milo. Mao nay purpose, mga kapartner, nga palit og Milo. Kay nagpalit og Quaker Oats. <clears throat> Karon, partner, moliko na mi, naa na mi sa among building dapit na kana, mga kapartner, oh. Nagpalit ko sa orange, ka partner, oh. 2 lang kilo iya, partner. Tag 5 ra ang kilo, ila 2 kilo, 10, ako isa ra kilo. Ang ipalit mo na. Ang 1 kilo ka partner, daghan na kaayo ang 1 kilo. Tag 5 ra ang kilo. Karon ka partner, naa na gyud mi sa among balay. Mosaka na mi. Ang nasunog diha, mga partner, nasa kilid sa among building. Ang nasunog. Kamong gigian mo ng sentro nasa kilid dito ang nasunog sa luyo. Mao nasunog ang aircon ug ang wifi. <clears throat> Di ba tantong sunog? Sakto lang na. Miabot na mi sa among balay. Salamat sa pag-like. God bless. Amping kanunay. God bless.